Aries, ngayong araw kung may plano ka na dumalaw sa ilan sa kapatid, ay huwag ka nang tumuloy muna, dahil mababawasan ka ng mga aura ng swerte sa gagawin pagdalaw. Kung ikaw ang dadalawin ay naaayon sa iyong kapalaran, ng pag-asenso ang pahiwatig, at ngayong araw ay madali kang mainis sa mga tao na balat kayo, gawin mo na lang umiwas sa mga transaction, mas okay pa ang mga kapamilya, ang matagal na iyong makakausap, dahil doon ay pwede na may usapan na maayos, na pwede magawa ninyo para sa kasiyahan ng pamilya. Sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig, kung may oras ka ay iyong samahan sa kanilang gagawin, kung may deal sa pera, nang makasigurado ka at sila na good ang magiging resulta.
Sa trabaho, iwasan mo lang magtiwala kagad, dahil sa iyong kabaitan ay pwede kang masamantala. Ngayong araw sa hanap buhay, ang gawin mo ay maging matahimik ka, nang walang lalapit sa iyo na kukuha lang ng iyong kahusayan. Masaya sa iyo ang maging maingat sa hanap buhay nang makatapos ng maayos. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number five, number twenty-nine at number thirty-one.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay okay. Ang iyong aura ng enerhiya, magagawa mo makipag-usap nang maayos, dapat lang ay matalas ang pandinig at ang iyong mata, para makita mo at maramdaman ang mga gawa ng mga kausap, para hindi ka magipit at maging pakinabang sa iyo, ang gagawin ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag magbibigay ng tiwala kagad sa ibang tao na pera ang kanyang hanap, madami siyang masasabi na para kumita kayo ng maayos, ang dapat ay iyon ng layuan kagad, dahil magbibigay sa iyo ng problema, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal ang magpautang at makatulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa makakaaway sa paniningil. Sa pamilya dapat ay may pagkastriktong ugali ka ngayong araw, bigyan ng advice ang laging tulog ng tulog, ay makakatulog din ang swerte sa pamumuhay, na huwag kang galit sa gagawin para mas maiintindihan nila ang iyong mga sinasabi.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging mapanuri sa mga kasama sa trabaho, at doon ka lang makipag-usap na talagang tiwala ka sa hanap buhay, nang ikaw ay makagawa ng maayos, para magawa mo ang ikakaunlad mo sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay mahabang pasensya ang dapat sa iyo ngayong araw, dahil doon lalong sisigla ang buhay pag-iibigan ng pag-asenso. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number ten, number twenty-nine at number eighteen. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw kung may pakikipag usap kang muli sa mga lumang nakakausap ay huwag ka na munang tumuloy dahil ang senyales ay wala pa ring okay na resulta. Para makaiwas ka naman sa gastos ang pahiwatig, humanap ka na lang muna ng ibang pwedeng magawa ang pahiwatig, nang makatagpo ka kahit maliit na pagkakaperahan ay makakita ka, at lagi mong alalahanin ang mga binilin ng iyong mahal, ngayong araw ng mas mapaganda ang inyong kasiyahan sa mga gagawin, at walang pagpirma ka muna na gagawin, dahil mahina ang swerte, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ang pahiwatig ngayong araw, ay bawal ang magpautang kahit pa kamag-anak ang lalapit dahil wala ng pag-asang mabayaran ka. Sa trabaho, ang pahiwatig ay lagi kang maaga pumasok, doon magsisimula na ikaw ay pagkatiwalaan ng maayos ng ilan sa iyong boss, at umiwas ka sa kasama sa trabaho. Ngayong araw na mahilig mangutang, nang makaiwas sa problema. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-four, number twenty-nine at number ten. Cancer, ngayong araw ay masasabing may araw kang swerte sa iyong magagawa, gawin mo ang naiisip mong plano, nang malaman mo ang tamang gagawin, para makagawa ka ng bagong idea na saan ka pwedeng kikita ng maayos, at ngayong araw sa iba mong dapat puntahan, ay gawin mong mapuntahan at mas naaayon sa iyo, na may sama ang anak o minamahal, lalo kung sa mga kamag-anak, ng mga kapamilya para magkaroon kayo ng maayos na magagawa.
Sa trabaho, ay mas maganda ang maging mapagmasid, at pag-aralan mong mabuti ang sitwasyon, bago ka gagawa ng pagsasalita ng hindi ka makagawa ng pagkakamali, at nang tuloy kang makagawa ng ikakaasenso sa hanap buhay. Sa iyong pera, ay unahin mo ang pamilya kung magbibigay ka, at sa pagmamahalan, dapat ay may maunawain na ugali sa buong araw, para ang pag-ibig ay lalong sumigla. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number eleven, number forty at number thirty-three. Leo, ang pahiwatig kung makikipag-usap ka sa malayong lugar, gawin mo lang na mas maaga ka makakarating kaysa sa mga kausap kung saan kayong lugar magkikita para wala silang magawa na iba na pwedeng ilihim sa iyo. May sinyales na magiging okay ang gagawin na pakikipag-usap, at ngayong araw ay maging maingat ka sa pag-ayon sa mga gusto ng ibang kausap, na kung may gagawin na pagpirma, dahil pwedeng magbibigay sa iyo ng kabagalang pag-asenso, ang gawin ay pag-aralan mo pa para kung may mababago ay pag-asenso na ng nasa kontrata, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya sa membro ay iyong sabihan na huwag muna sila maglalabas ng pera o kaalaman sa mga kausap ngayong araw, para sila ay makaiwas sa biglaang problema. Sa trabaho ay normal na araw, walang sinyales na problema, kung ikaw ay papasok dahil may gabay ka ng aura ng katalinuhan ngayong araw, sa mga gagawin kaya pwede kang makakuha ng pansin sa ilan sa mga kasama sa trabaho. At sa kalusugan ay dapat mo lang iwasan muna ang mga pagkain na naluto sa pag-iihaw, magdadala ng paghina sa ugat ng baga ngayong araw ayon sa gabay kalusugan, at sa pag-ibig, sa minamahal ang maging malambing ka sa kanya, ay lalong gaganda ang inyong bawat kalusugan, at pag-unlad dahil walang pag-aaway na laging nagagawa sa pag-iibigan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color orange, number twenty-four, number twelve at number nineteen. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig dapat ay may katapangan.
Ang iyong ugali ngayong araw, para masabi mo ang iyong nais na ipaalam sa mga makakausap, kahit sa ibang tao o sa mga magulang at mga kapatid, dahil doon ka makakagawa ng pagkakataon na magawa ang mga dapat na magawa, para sa kasiyahan ng lahat ang pahiwatig. At ngayong araw kung ang usapan na maglalabas ka ng pera, o ng iyong nalalaman sa pagkikipag-usap, ay gumawa ka ng kasunduan dapat na may pirmahan, dahil doon ka lang magiging safe para hindi ka maisahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera kung may naiipon ka, ay naaayon naman na mabigyan mo ang minamahal, at anak na may asawa at nang lalong umaayos ang grasya ng pagkamatalino para makagawa ng pagkakakitaan. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang bawal ang alak, instant noodles at mga inihaw na pagkain at hilaw na kamatis, dahil mag-iipon ng magpapahina sa mga ugat ng baga, ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw.
Sa trabaho ay walang senyales na problema, iwasan mo lang makipag-discussion sa mas mataas ang posisyon sa iyo kahit alam mo ang gagawin para hindi ka magpamigay ng katalinuhan, at gagawin mo lang pag ikaw na lang ang tinanong para maging masaya ang araw mo sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number ten, number thirty-five at number twenty-nine.
Libra. Ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya. Sa mga usapan na gustong gawin, magagawa mong maayos kung iyong gugustuhin at mapapasaya mo ang iyong araw ang pahiwatig. Ang pag-iingatan mo lang ay ang deal sa tao na mahilig magyabang, dahil mahina ang iyong kontrol, mabilis kang magalit sa ganoong tao, mabibigyan ka niya ng negatibong enerhiya sa usapan, iwasan mo na lang kagad, at unahin mo magawa ang bilin ng iyong mahal, para mapasigla mo lalo ang inyong aura ng kasiyahan, na swerte sa mga gustong mga gagawin, ang pahiwatig. Ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay dapat mo silang bigyan ng pansin ngayong araw, lalo na kung deal sa pera nang mabigyan mo ng naaayon na magagawa, nang makaiwas sila sa kalungkutan kung gagawa ng madali ang transaction. Sa trabaho ay huwag ka magbibigay ng tiwala sa mga kasama mo trabaho na mahilig magsabi ng alam niya ang lahat, dahil gusto ka lang niyang malamangan, at makukuhanan ka ng dunong kung magkakasama kayo ngayong araw.
Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number fifteen, number twenty-nine at number forty. Scorpio, ngayong araw ang bigay pahiwatig may maganda
Kang enerhiya, magagawa ang iyong transaction na nabigyan ng schedule, dapat mong mapuntahan, para sa iyong magagawa na maayos ang pahiwatig. Ang iyong iiwasan ay ay mapahalata mo ang iyong kabaitan, itago mo para ang kausap ay hindi gumawa na kakaibang ikikilos, at kung makakapunta ka sa bahay ng Diyos, ay magbibigay sa iyo, na lalong mapaganda ang iyong kalusugan, dahil maaalisan ka ng bad energy sa katawan, na nagpapahina ng kalusugan, ang pahiwatig.
At kung may oras ka ay pwede kang pumasyal sa bahay ng magulang, at magkakabigayan kayo ng maayos na positive energy ng swerte sa bawat isa ang pinapahiwatig. Sa trabaho ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya, kaya ang iyong kasipagan ay pwedeng makakuha ng pansin sa mga superior, basta huwag kang magtiwala masyado sa sarili, sa mga bumabati sa iyo, para hindi ka maisahan ng mga gusto ring umasenso sa hanap buhay. Sa kalusugan ang ingatan mo ngayong araw, pagpagod ka ay huwag maliligo nang maiwasan mo na mapahina ang ugat sa iyong puso, ayon sa iyong gabay kalusugan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number eleven, number thirty-two at number twenty. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat, at maging matalino na masaya na wise kung may lalapit sa iyo, at negosyo ang gustong ilapit, pag-iingat talaga at pag-aralan para ang pahiwatig na kalugihan sa pera kung magsasama kayo ay mawala, at ngayong araw ay huwag ka muna makipag-usap sa mga pamilya na kasama ang magulang kung pera pa rin ang usapan, dahil wala naman kayong mapagkakasunduan, baka ikaw pa nga ang mas magastusan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay una ang pamilya kaysa ibang tao, kahit pa malapit na mga kaibigan, ay huwag ka maglabas ng pera sa kanila. At baka magkaroon pa kayo ng pag-aaway sa hinaharap, kung iyong papautangin. Sa trabaho, ay dapat kang maging masinop sa mga importanteng mga ginawa ngayong araw, dahil pwede mo magamit sa hinaharap ang iyong magawang kahusayan pag nakita ng mga boss ang iyong matalinong isipan.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay may senyales na tampuhan, kaya maging maunawain sa buong araw, at pigilan ang magalit hanggat makakaya, nang hindi mabawasan ang positive energy, ng saya sa pag-iibigan, nang walang pag-aaway. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number nineteen, number twenty-four at number forty-two. Capricorn, ngayong araw ay alisin mo muna ang ugaling mabait, dapat ay maging wise ka ngayong araw, at talagang pag-iingat sa mga makakausap, dahil kung magkakaroon ka ng pagkakamali, ay sayang ang araw mong swerte kahit swerte ang aura mo, ay walang laban sa pagmamadali ngayong araw. Maging maingat at relax ang dapat na iyong gawin, nang maging maayos naman ang iyong araw ang pahiwatig, at kung nasa pamilya ka ng mga magulang, ay maging masaya ang iyong aura, pagkausap ka nila, para ang mga grasya sa inyo ng pag-unlad, sa mga gusto ninyong mga gagawin. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay dapat kang maging mas maingat sa pakikipag-usap, huwag ka muna makipag-discussion dahil hindi naaayon sa iyo ang ganoong pag-uusap. Para sa iyo sa hanap buhay, iwasan mo para makaiwas ka rin sa ikakalungkot mo sa trabaho. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon na ulamin mo ay ginisang sayote na may katerno na pritong manok, magbibigay ng ikakalakas ng mga ugat sa kidney. Ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number fourteen, number thirty-seven at number nineteen. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ay okay ang iyong aura, kayang makagawa ng pakikipag-usap, at ang iyong ugali na mabait ay maganda para sa tao na iyong alam na maayos na kausap, makakagawa kayo ng maayos na deal. Pero kung may kahambugan, ang makakausap mo ay mas mainam na iwasan na kagad, dahil kahit magkasundo kayo ngayong araw, sa hinaharap ay may lalabas din niya ang ugali na aayawan mo ang pahiwatig, at ngayong araw din ay huwag mo lang isipin na magtiwala kagad sa bagong makakausap, kahit okay ang inaalok na maganda, pag-aralan mo pa. Kung magmamadali ka ay senyales na walang mangyayari na maayos, ang pag-iingat ang dapat ang laging nasa iyong isipan ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pamilya ang pahiwatig ngayong araw ay maganda ang kanilang enerhiya, kaya dapat na sila ay iyong sabihan na laging maaga sa pakikipag-usap, nang makagawa ng maayos na resulta. Sa iyong pera ay dapat kang mas maging maingat, dahil maraming swerte ang hawak mo na iyong pera ngayong araw. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number twenty-four, number thirty-three at number eighteen. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung may ugali kang maunawain, yan ang iyong iwasan kung deal ang usapan, walang puwang ang ugaling maunawain sa gustong makagawa ng negosyo, kung yun ganoon ang iyong gagawin, mas magpapasaya sa iyo ang pwedeng magawa na resulta ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal, na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay maganda sa iyo ngayong araw ang makatulong sa magulang, ang bawal ay magbigay sa pamangkin at pinsan ng pera, dahil pwede kang mabigyan ng gastusan ng wala ng balikan, na bigla ang dadating sa iyo kung mabibigyan mo sila.
Sa trabaho, ngayong araw ay maging mas masipag ka sa buong araw, at magagawa mo ay pag-unlad. Ang pahiwatig ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na mahilig makisuyo dahil gastos ang iyong makukuha pag ikaw ay nakisama sa kanya ngayong araw na talagang pwede, na hindi ka makakayanan, na mabayaran pa. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number fourteen, number thirty-one at number nineteen.